At saka may kanya-kanyang buhay na sila. Gusto namin mag-hangout para sa campfire namin later. Wala! Earplug para hindi ako mabingi. Good morning, universe! For today's video, it's family time! Nandito na po kami sa cabin ulit. Gusto namin mag-hangout dito kasi layo yung mga kapitbahay. ten acres ba naman ang laki na to? So, nasa kabilang baryo pa yung neighbors nyo. Joke. Anyway, tingnan niyo naman yung paligid, diba? Napaka-presko. At saka dito, walang internet, no electricity, no water. So, gusto mo ng tahimik na buhay? Dito tayo. Boy Scout talaga si Dave. Ang daming woods na dala para sa campfire namin later. At ang bait naman ng lola nyo, naglilinis. Charot! So, heto na habang sila ay busy-busy sa pagsaset up ng kanilang paputok. Ako naman ay magtutuhog. Tama ba yung magtutuhog? Ng aking chicken breast barbecue. At lilinisin muna natin ang ating container. Kahit malinis na yan, ano. Pero kasi pinaglalagyan ko ng mga anik-anik dyan. So, lilinisin natin ulit. Alam niyo ba, gusto ko talaga ang mga gawain ganito. Pag kayong lalabas kayo, tapos kung halimbawa sa playground or wherever, basta gusto ko yung picnic-picnic. Kaya, naku, alam niyo ba, kahit masakit yung gilid ko niyan, eh nag-i-enjoy pa rin ako. Ayan na si Dave, tingnan niyo. Ina-adjust muna niya para pagdating ng boys or pag natapos na yung boys na nag-a-unload sa woods na yan, edi pwede na silang magsimulang mag-target-target. Ganun lang ang sasabihin ko kasi bawal yata yung sabihin natin yung kung ano talaga yung ginagawa nila eh. Pero don't worry, we are all safe kasi alam niyo naman na si Dave ay nasa service dati. So ginagawa lang niya ito para libangan nilang tatlo. Kaya alam niyo na si Dave five days a week, sometimes nga six days a week pa yan nagtatrabaho. So hanggat may chance siya na mag-spend ng time sa boys, ginagawa talaga niya kasi alam niyo na, napakabilis lumaki ang ating mga anak. Kaya kung kayo, spend more time talaga with our kids. Kung sino man yung mga, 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 ano ba? Kung sino man yung may mga kids dyan. Naku po, andito na naman tayo sa ating kabululan. Hindi pala atin, ako lang pala. Sorry po. Nandamay pa, ano? So, ayan na ang lola nyo.
You have to take your time, adjust.
Nagtatry na. Mas magandang gawin yan pag nakatayo. Pero, sa bigat kasi, <laughs> sabi ko, upo na lang muna ako.
Close.
<laughs> At naku, alam niyo naman, eh maiksi ang braso natin. Na-adjust naman siya, pero iba talaga pag mahaba ang braso mo at yan ang gamit mo. O, diba?
That's a lot of directions. I don't think that's very difficult directions.
Actually, mas gusto namin itong gawin kesa doon sa maiksi. Nahirapan akong i-mention talaga yung totoong pangalan yan eh, pero hayaan niyo na.
The, the uh, set your crosshair.
Basta alam niyo na yan.
On your crosshair, the X in the center.
Alam niyo ba, nakakatuwa talaga. May nagsabi sa akin na napaka mahal ang bisyo na ito.
Uh, just shoot from the...
Pero hindi naman kasi amin naman yung, yung itim na yan.
Yeah, shoot for the aim to kind of like... I don't know how to explain. Oh, wow, you got it.
<laughs> At ang binibili lang po namin ay yung, yung bala.
Sure. If you get it, I can go.
Ay, nako po. Nako, nako, nako. Pagpasensyahan niyo na ang lola niyo, ha. Feeling vlogger kasi eh. <laughs> Mahirap din pala, ano?
Oh, you got it.
Pero alam ko kaya ko to. Go, go, go lang.
Just keep going until it's out.
Pagtiyagaan niyo muna ang mga videos ko, mga ka-friendship ko dyan, ha.
Also, good watch with the snow.
Balang araw, gagaling din ako, sabihin ko sa inyo.
You hit the wood.
<laughs> Alam niyo ba, dito kasi sa U S, o sa, sa akin lang, ano, ang family ko talaga ay ito lang talagang tatlong ito. Kasi yung family ni Dave, we're not that close. At saka may kanya-kanyang buhay na sila. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na, ay nako, sabihan mo lang, labas tayo, tayo doon, punta tayo dito.
Ow! Ow!
Andyan sila agad, di ba? Dito nako, you have to let them know ahead of time para makapag-prepare talaga sila bago sila mag-join.
Darn, I got pulled.
Alam niyo yun. But anyway, eto na. Ginagawa ko na yung ating barbecue. At alam niyo ba, natusok pa naman ako dyan. Kasi hindi ko nakita yung aray.
Yeah.
Napaaray na ako nang naisip ko kasi masakit talaga siya. Pero dahil sa pam- para sa pamilya, go, go, go pa rin.
Please, thank you.
Alam niyo ba kung anong ginagawa niya ni Dave?
<laughs> My ears dirty.
Nilagyan ako ng earplug para hindi ako mabingi.
<laughs>
Hindi ko magawa eh kasi madumi yung kamay ko.
Tickle. Potato. Ooh, tickle.
Kaya siya ang naglagay. Nakikiliti ako. <laughs> Tinatanong ko siya kung may, meron na bang na, tumutubo na carrots or potato sa, sa ears ko.
Potatoes and carrots.
Natawa naman siya. <laughs> Nakikiliti talaga ako.
Thank you.
Ay, ewan.
Oh no, I couldn't hear you.
Ngayon, hindi ko na marinig yung kanilang mga ginagawa.
Whoa. So don't talk to me, okay?
So, focus muna ako dito sa aking pagtutuhog ng ating barbecue.
Ooh.
Pasensya na kayo ha for today's video. Da, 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 da. Wala muna masyado kayong matutunan sa akin. Basta ang point ko dito, dapat we have to spend time together with our family as much as we can while we are still in this world. Kasi alam niyo na, life is so short. So make the most of it. So ito na pala yung mga pagkain natin. Wala, napakasimple ano. Pero alam niyo ba, enjoy na enjoy silang kinain yan.
At alam niyo ba, sa gutom nila, naku po, habang ako pa ay nagluluto pa lang. Tanong na ng tanong kung natapos na ba. Eh, alam namang hindi pa eh. Hindi na makahintay dahil nga sa gutom. <laughs> Ang bagal ng lola niyo magluto eh. Anyway, ayan si Jay at si Dave. Ina-adjust-adjust nila yung kanilang targets. Kung ano-ano lang maisip, kung ano lang makita. Nakakita sila ng box, ayun, nilagyan nila ng bilog at tapos yun na yung kanilang target. Ito na po yung ating vegetables. Tamang-tama lang talaga ang dala kong vegetables para sa aming tatlo, para hindi siya masayang. Tatlo daw, apat kayo, uy. Ano ba? At saka yung ating barbecue ay malapit na matapos. Tingnan nyo naman. Come on, let's eat, mga ka-friendship ko dyan. Masarap po yan, promise. Five pesos lang po siya, isang tuhog. Pero, for pick up lang po, okay? For pick up. Ah pala, tingnan nyo, tingnan nyo to. Hala, lagot kayo. Alam mo ba, alam nyo ba yan? Kilala nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Ha? Ilang yan na yun sinasabi ko. Yan, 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 yan. Tan, tadan. Back to the future. Back to the future daw. <laughs> Ano ba? Pag sure di mayang, eh. Ang tawag nila dyan dito is outhouse. Outhouse. Sige nga't silipin natin. Sure, kilala niyo to. Ay, hindi ko alam kung lahat sa inyo kilala ito. Pero, dati-dati, mga noong kapanahunan ni Mampor, di ba? Mga ganyan-ganyan yung mga toilet. Ay, sinabi ko na kaagad sa, ay, naku naman. So-surprise ko sana sa kayo eh. Wala! That's it. Oh, nakita niyo na yung loob. Buti naman walang tao. <laughs> Hindi po namin ginamit yan. Kasi alam niyo na, walang tubig. <laughs> May nakatambay lang na tubig doon sa tub pagka may, ano, um, may ulan. Ayan. Kaya, naku, natakot naman ako kung ano makikita ko doon. Kaya, yung paa ko lang ang ginamit kong pagbukas. O, di ba? Comment down below kung sino meron nito noong unang panahon pa. At dito sa Jamaica, meron din siya. Oh, anong sa inyo? Nakatago lang siya dyan. Eh, alangan naman nasa harap yung outhouse niyo. Diba? Dapat nasa likod talaga yan. Pero parang feeling ko nakakatakot magpunta dyan pagkagabi. <laughs> Baka may tutusok sa puwet mo ah. Naku po, huwag na. Balik na nga tayo sa kanila eh, kung ano-ano na nakikita natin dito.
Yeah, no.
Pero tingnan talaga yung kapaligiran dito.
There you go, Rambo.
Napaka-relaxing.
O, ayan na si Jay. Sabi niya, "Mama, look at me." Sanay na sanay na yan kasi palagi niyang ginagawa yan. Mm-hmm. Sabi niya, "Mama, I'll teach you.
Okay, go Rambo.
I'll show you how."
Rambo? All right.
Uh, no, come on.
Ang sweet talaga ng Jaybird natin, ano?
Just you're just wasting bullets at that point.
Sanay na sanay siya. Tingnan niyo. But anyway, mga ka-friendship ko dyan, wala na po akong masabi.
Boom.
Kaya, hanggang sa muli. Kung umabot kayo hanggang dulo, o di kaya hanggang dito, mag-comment kayo ng J. At ako na ang bahala sa inyo. Charot! <laughs> Thank you mga ka-friendship ko dyan for watching. Don't forget to hit the like, subscribe, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, and hit the bell para updated ka sa aking mga video. Charot! Thank you for watching. Ciao, Bella!
I still have a video of people like shouting at your phone. I remember. They put sunglasses on the front and
thirty-five hundred. I haven't seen it with that light on, you know.